Alam nyo, sinasabi ng mga eksperto ng bonsai na bonsai is an art and a craft. Totoo naman yun. Kasi medyo komplikado ang pag-aalaga ng bonsai. Hindi kasi ito basta-basta ginagawa mula doon sa proseso ng pagkuha sa wild o kaya sa garden o kaya kung saan kayo nakakita na na-collect nyo sa gilid ng kalsada. Okay? Tapos pagbubuhayin mo yon, palalakihin mo, pagwa-wildin mo yung mga sanga nito at mag-a-apply ka ng wiring. Hindi madaling proseso yon. Pero pag na-experience nyo na mag-bonsai, masaya to. Meron tong nadudulot na kakaibang saya sa damdamin. Kumbaga, ito ay, uh, ano nga yun? Stress-free.
No, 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 no.
Uh, <laughs> kumbaga, ito ay parang, nag, <laughs> iloso nga yan, na, na mental.
Stress reliever. Stress reliever.
Yun! <laughs> Yun! Stress reliever. Kaya, ano, galing ka sa opisina, o kung ano man ang ginawa mo sa buong maghapon, pag uh, umuwi ka, tapos nakita mo yung alaga mong bonsai, nako, masisiyahan ka, mawawala lahat ng pagod mo. Ako si Bonsai Noy, your Filipino bonsai enthusiast. Tara, samahan nyo kami sa... Pangalan? Christopher! Christopher ano? Maglangke. Maglangke! Shout out! Shout out kay Sir Christopher Maglangke! Ang lakas mo! Woo! Ipil-ipil, no?
Ipil-ipil.
Hindi pwede yan. Sa mga... Yan. Ay, palaka mo. Shout out sa sa'yo, Palaka. Shout out po kay Sir Paulo. Kaway mo tayo. At saka kay Sir Ervin. Salamat po sa inyo. Oh. Cool na cool dito. May nasa ako ah. <clears throat> Ayan oh, dyan oh.
Pwede.
Pakita mo nga, ayan.
Pwede.
Oh.
Maraming binayoyo dito, no? Ito, oh.
Oh, marami ditong binayoyo.
No? Ito, oh. Tingnan mo. Ito, yan. Maganda rin sana to, oh. Hindi pa ako nakatesting nito. Ang ganda, oh.
Gipil yan.
Oo naman. Hindi, may papakita lang ako. Pagka sa paghahunting, ganitong mga itsura ng materyales ang dapat na makuha. Ganito, oh. Ganyan, oh. Ganyan mga ganyan. Ganito sana, oh. Kaya lang ipil-ipil to. Pero pinakikita ko lang yung itsura. Ayan, oh. Nakikita ba?
Mm.
Ha?
Mm. Clear.
Clear ito? Ayan, pakita mo. Yan, dapat ganyan ang mga nakukuhang ano, base. Ayan, oh. Ganda, oh. Hmm. Kita nyo? Pero ipil-ipil yan. Hindi, kung gusto nyo mag-bonsai nito, subukan nyo. Hmm. Diba? I-ano mo pa ulit dito, pag ganyan. Ganyan, pinakikita lang namin, ganyan ang mga dapat kinukuha. Tsaka karaniwan, uh, usually, pwede ba yon?
Sige, pwede na sa artista yon.
<laughs> Usually, ito, yung mga naputol ng kahoy na ganito, ganito ang itsura. Yan. Para may idea lang kayo sa hinahunting. Yan. Ganyan, no? Tara, hanap tayo, wala dito. Meron kaming nakita dito. Ito, oh. Ito yung dahon. Parang pamilya to ng hibiscus. Ayan. Nakikita ba? Ayan. Ayan yung puno. Ayan. Kasi hindi natin to kilala masyado. Pero mukha namang maganda. Potential din. Meron ditong katabi to na malaki. Ito, oh. Ito, oh. Pinutol siguro to ng sagad. Tapos tumubo na lang dun sa pinakaputol na ng kahoy. Kaya yung mga ugat nito nasa ilalim.
Ano magiging labas yan?
Ayun pa isa, oh.
Forest?
Ito pa pala, oh. Maganda, oh. I- isuot mo. Ito, oh. Ayun, oh. Sige, pas, oh.
Dito, dito. Dito mo padaanan sa ilalim. Ito, ito, ito. Yan, yan, yan. Yan, yan, yan.
Ito na lang.
Hindi, ayan, yan. Yan, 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 yan. Yan, ha. Hawakan mo lang yan. Yan, yan, yan. Ito, oh. Yan, oh. Diba? Ito natin. Dito na i-background. Sobrang hangin, pasensya na. Dapat putulin to. Saka na natin pag-isipan kung kung anong style to.
Oo.
Ha? Hukayin pa natin yung isa. Ha? Tara. Ito lang. Ito yung pangalawa. Swerte namin, mahangin dito kaya hindi masyadong mainit. Ayan oh, maganda. Maganda.
Maganda.
Maganda, no?
Oo.
Ganda nito. Ayan.
Diba?
Ah.
Maganda rin ang nebari niya.
Okay, itong uh, hinukay natin, gupitan natin. Maganda to. Ito, mas malaki sana to kaysa dito. Ang problema, nakikita niyo ba ang problema niyan? 'Di ba? Saliwa siya dun sa ano, sa tub, sa, sa tubo. Pero hindi natin to puputulin ng sagad. Magtira tayo para saka na lang natin lagyan ng design, no? Parang magiging clamp style din ng dating.
No, yung buko para doon putulan. Ito.
Tirahin mo na, tirahin.
Yan. Dito mayroon ditong ano, buko. Ngayon pag tumubo yon, doon na lang tayo magde-design ng paganyan na ano. Tapos ito naman, kaya ba to ng nito? Lalagariin natin. Pakihawak mo. Matindi ka, cameraman. <laughs> Camera, cameraman ka na, personal assistant pa. Okay na yan. Kaya na ng ano yan. Yan. Yun. Mag maghihintay na lang tayo ng pagtubo ng mga sanga para mag-decide tayo. Ayan yung isa. Okay na to.
Okay na.
Ito yung isa oh. Ito pala isipan din. Maganda sana yung mga sanga nito dito. Problema, napakalayo niya dito. So, hindi natin maiwasan na magputol. Siguro, itong tatanggalin ko. Ito, ito, ito. Ito. Kasi yung pagka letter S nito, yan. Yung sayaw niya, susundan natin to. Yung kasi ang magdadala dun eh. Tapos ito, puputol, i-maintain natin to. May lumabas na sana ditong, ano oh, shoot oh. Ayan oh. Nawala na. Eh dito na lang sa kabila, putulan natin to dito. Yan. Pero baka sakali tubuan to dito, di magpapatubo tayo dyan para sa likod. Tapos magpapatubo tayo dito para sa first branch. No, hawak ka. Yan, hawak.
Tapos, ito, putulan natin. Isa, dalawa, tatlo. So, dito, dito na tayo mag, ano, maghanap ng pinaka apex nito. Ayoko na ditong kumat eh. Ayan, no. 'Di ba? Ito, 'di ba, 'di ba? Pangit, pangit diyan sa kabila. Pero ano pala 'yun, no? Bulok na. No?
Patay na yan.
Patay, patay na, no?
Mm.
Kaya pwede susubukan kong lagariin. Ah, ano? O, yung kamay mo. Patay.
Sabi nga sa inyo, patay yan.
So, ito pala ang dapat putulin. Yan. O, yan. Yan. Yan, maghihintay tayo dyan. Tapos putulan na lang natin to. Kaya ba na yun? Hawakan mo nga. Yan. Ito mataas to. Ito mataas. Mataas yan. Tatanggalin natin. Pero kung kayo yung nagbo-bonsai, kung anong gusto nyo. Kaya born to be free to eh. Freedom, no? Kung ano yung gusto nyo dyan, basta dun lang kayo. Huwag kayo hiwalay sa basic. Ayan, no? Ang ganda nito. Oh,
Kala ko ba mamaya?
oh mamay ito. Hindi, ano na.
Laki naman.
Hindi na to mamay. The day na to. <laughs> Ang corny. <laughs> Oh, di ba? Hmm. Ito pangit ano.
Yes, pangit siya.
Nakaturo, nakaturo sa ano, sa movie goers. Eh, walang ganun, hindi dapat ganun. So, tatanggalin natin 'yon. Yan. Eventually, yung eventually pwede.
Pwede na yan. Magiging artista na rin naman kayo.
Tama ba? Event, <laughs> eventually bang dapat doon?
Ewan ko ba?
Ito, dapat sa pagtanda niya, kailangan maganda sana, makain niya yan. Magkaroon siya dyan ng ano, yung naka ganun na bark, yung kinain to para maganda.
Ayan, no? Maganda ba yan?
Maganda.
Maganda. Matindi to, oh. Oh. Di ba?
Masyadong tutok.
Oh. Hmm.
Maganda, maganda.
Ganda, oh.
Uh,
No? Ganda. Nagustuhan mo ba ang video na to? Ano pang hinihintay mo? Mag-like ka na. At syempre, mag-comment ka kung ano ang mga saloobin mo, anong komentaryo mo sa video namin. Negative, positive, welcome sa amin yan. At mag-subscribe ka. Mahalaga yon, pindutin din ang bell icon para lagi kang updated kapag meron kaming ina-upload na mga bagong videos. Ito si Bonsai Noy. Thank you. Okay na?
oh, rolling.
Thank you po kay Sir Ervin dito sa Pala. Salamat po. Salamat po, sir. Thank you. Thank you, thank you. Okay, shout out tayo. Malakasang shout out kina Pogi Bonsai. Thank you sa suporta. Kay Madam Violeta Jade Jasmine, kay Dan Jake Gomez, at kay Sir Roland Kapulong. Thank you. Woo! Ito si Bonsai Noy. Born to be free. Ayos na.
Rolling.
Woo! Isa pa.